Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Ah, nandito po tayo sa A and V Mini Farm. Nandito po tayo sa tanim nating dragon fruit. Ah, nagsimula na pong ah, nagsanga o nabuhay na po ang ating bagong itinanim na dragon fruit. Kaya nandito po tayo kasi ah, dami ng bagong ah, sanga. Kaya ah, kailangan na kunin po natin yung ibang ah, sanga kasi ah, mabagal pong tumaas yung madaming sanga. Kailangan po nakapokus lang. So itong isa, ah, hindi na kailangan kunin kasi ah, nakapatong na siya sa itaas ng ating ah, trellis. Kaya ito lang yung iba na ma, ah, maliit lang. Ah, kailangan ito lang yung ah, palakihin yung isa. Talagang ah, halos na buhay na po ang ating itinanim na dragon fruit. Kaunti na lang yung ah, wala pang ah, tumubong sanga. Ah, dito ah, madaming tumutubo kaya dapat kunin to, itong tatlo. So kailangan ito lang isa yung ating ah, bubuhayin para madali lang po siyang ah, makapatong sa ating trellis. Kaya ating gagawin po ngayong araw ay ah, mag-pruning sa ating dragon fruit. Putulin po natin yung iba. So ang ganda tignan mga ka-farmers, at three weeks pa lang po ito. Ah, talagang ah, mabilis yung kanyang pag ah, tubo. Kasi ah, palagi pong umuulan, ah, kaya ganito po ang resulta. So ito na mga ka-farmers, nagsimula na po tayong mag-pruning. Kailangan mag ah, tira lang po tayo ng isang ah, sanga para mabilis po yung pag ano, patong dito sa ibabaw ng ating trellis. Kailangan talagang mamonitor para ah, mabilis at ah, madali po siyang lumalaki.
So ganito lang mga ka-farmers ang aking uh, style sa pagpapalaki ng ating dragon fruit. Ito ah, mataas po ito na sanga. Yung iba naman ah, medyo ah, maliit lang. Itong mataas, ah, hindi ko na lang kunin yung na may dalawang suloy kasi ah, malapit na po siya sa ating trellis sa ibabaw. Itong nasa ibaba dapat ah, makuha po ito para tuloy-tuloy po yung pagtubo sa isang ah, sanga na ating ah, na ating pinupukusan. So ito ah, malapit na siya mga ka-farmers kasi medyo mataas po ang kanyang ah, sanga na ating itinatanim. Magandang tingnan mga ka-farmers yung ating ah, dragon fruit na nakalinya. So ito na mga ka-farmers, ah, natapos na rin ating ah, kunan ng mga sanga at nakapokus lang sa isa. Kaya ah, mabilis na lang po itong tumataas. Pero itong isa, ah, may tatlong sanga, ah, hindi ko na lang kinukuha kasi ah, ready na siyang mag-ano dito sa ating gulong. Ah, malapit na siya dito sa itaas, kaya no need na na kunan. So may tatlo po siyang ah, sanga. So ang ganda kung ano, halos mataas po yung ating itinanim kasi ah, hindi na tayo mag ano bawas. Pero ah, hindi lahat po ang ating itinatanim ay mataas, ah, halos ah, medyo maliit lang. So ito ibang variety po ito mga ka-farmers.
Uh, ang gandang tingnan na, na may bago ng tumubong sanga sa ating bagong itinanim na dragon fruit. Gandang tingnan lalo na pag uh, malinis yung uh, area. Talagang uh, magandang tingnan tuwing umaga na magbisita po tayo sa ating mga tanim. Lalo na itong tanim na dragon fruit, uh, sa likod lang ng bahay ito mga ka-farmers. Ah, hindi lang po natin mamalaya na ito ating tinatanim, ah, makapatong na po ito sa susunod na mga buwan kasi ang dragon fruit ay uh, mabilis, mabilis ang kanyang paglaki, lalo na pag mataba yung area, gaya dito na mataba talaga po ang lupa na ating tinatamnan. Kaya ganito na lang ang kanyang bilis sa paglaki. Three weeks lang po simula nung ating ina itinatanim. Kaya dito lang po tayo mga ka-farmers sa ating ginawang video ngayon about sa pag uh, bawas sa mga sanga ng ating itinatanim na dragon fruit para mabilis talaga yung pagtubo at uh, madali la pong makapatong sa ating trellis. Kaya uh, abangan nyo na lang sa susunod nating mga video sa ating area ng taniman ng dragon fruit. At uh, marami pong salamat sa lahat ng mga ating bagong nag-subscriber na nagsuporta sa ating channel at saka yung uh, yung mga unang nag mga subscriber natin, yung mga viewers na palaging uh, nakasubaybay sa ating ginagawang uh, mga video. Marami pong salamat sa inyo. At uh, sana hindi po kayo magsawa sa ating ginagawang mga video at God bless sa inyong lahat.